So yun, what's up mga idol? Yeah. Dito po pala tayo ngayon sa ano, Barangay Tagisi na po to. Ang kasama ko po, Andre Bunaos at si Lebron James ng Barangay Busdak. Sheesh. Maglalaro po kami sa ano, cover court sa Barangay Langaton. Ang lalaruin ko po is basketball. Basketball sa gilid, kanto kawan. <laughs> Manonood lang kami mga idol dahil alam namin madami doon na player ngayon. Pero alam namin na mas magaling kami tatlo kaysa sa kanila.
Ipapasa lang bola.
Oh. Ito.
Para manalo.
<laughs> Tatapon mo itong bola na to para hindi kami matalo. <laughs> Busy busy yan.
Nag-iisip ng moves.
Kung paano daw yung mga ano, galawan niya. So yun, mamaya mga idol, makikita yun yung mga laro na to. Laro na pang ano, pangmalakasan. Pangmalakasan mag ano, maglakad. Idol, ito nga po pala yung daan natin ngayon, no. Medyo nakakatakot, medyo hindi nakakatakot. <laughs> Bagsak. Muntik na mga idol. Oh, signal number 1 pala ngayon mga idol. <laughs> Mga idol, binabagyo dito mga idol. No, napaka kakaano ng mga idol. Kakatapos lang umulan.
Sana hanggang Martes na.
<laughs> Sana hanggat linggo pa to para masaya.
Wala sanang pasok.
<laughs> Wala daw sanang pasok, sabi ni Andre. <laughs> Idol. Kaya sana may dumaan na tao, nahihiya. Ayan. <laughs> Mga idol, kung napapansin nyo mga idol, oh, madami ditong abaka dito sa amin, oh. Lahat ng nakikita nyo ng mga idol, lupain ko yan. <laughs> You know?
Pag kami dumaan, lupain namin yan.
Lahat ng dinadaanan ng mga idol, lupain namin yan. <laughs> Pag hindi ko dinaanan mga idol, ibig sabihin, hindi yan sa amin. Oh. Napakalawak ng asyenda ko dyan mga idol. So yun. Kami mga idol sa Tagisi. Kasama namin, oh, parang walang kasama yun, no?
Ang daming moves na iniisip.
<laughs> Iniisip niya yung mga galawan niya. Dahil yun ang pinakamagaling sa amin mga idol. <laughs> Yan na yung pangalawang pinakamagaling sa bakawan. <laughs> Mga pal! Yun, mga idol, no? Napakahalnas pa naman dito, mga idol. Parang may tinatamaan sa likod ko, mga idol. <laughs> Parang kadakol pa lang. So yun, mamaya na, mga idol, papakita natin yung malaking tinampo dito sa amin. Ay, kalsada pala. <laughs> Adi, mga idol. Papadal na. <laughs> Sayang, dai ta nabidyohan, mga idol. Makuha ko itong eksena. Yun, mamaya. Oh, saan ka, boy? Bro, bako dyan. Hey, wag ka dyan dadaan. Hindi, di bale, maglikaw tayo. Yun, mga idol, andito tayo sa simbahan ng mga Diyosa. Diyosa. Ano mo na? Yun, mga idol. Dito tayo sa sikat na simbahan pag Linggo. Ito yan sa Barangay Tagisi. Yan po pala yung sikat na ano, simbahan dito sa amin. <laughs> So yun, mga idol, andito na tayo sa ano, malaking ano, kalsada dito sa amin. Yun oh. Napakaganda. Yun, mga idol. So yun, mga idol, medyo malayo-layo pa yung lalakarin natin. Malayo pa yun, mga idol. Malugbog yan. Yun. Sabi ko na, hindi kita makakawat pag-abot naman. So yun. Madami ng mga player doon, mga idol. Ay. Ay. Nahulog yung bola, mga idol. Tanga. <laughs> Grabe naman, mga idol, tanga daw. Nahulog yan ng bola. Yan, mga idol. Hindi pa tumitigil yung ulan. So yun, mamaya naman, mga idol. So yun, putang inang kakasama namin to yun, mga idol, oh. <laughs> Oh, ando na. Oh, tumatakbo, mga idol, oh. Wala.
Walang kasama, parang walang kasama, mga idol. <laughs> Ayun naman, na tropa namin yun. East. Ano naman yung mga idol? Ayun ang mga idol, yung covered court ng Barangay Langaton, mga idol, oh. Makikita na natin. Hahanapin natin yan yung magandang upuan, mga idol. Diyan tayo uupo.
Pwede din, doon na tayo matulog.
Kung pwede lang, mga idol, kung hindi pa kami basa, kaso basa na. Ayan, lumalakas na, mga idol, yung ulan. Sige, lumakas ka pa. Lumakas ka. Waterproof pala ito, mga idol, na cellphone ko natin ngayon na gamit.
iPhone 16.
iPhone, ano, 16.
Max Pro Max.
<laughs> Tapos ano, Rider FI ang pangalan <laughs> ng brand.
Kita pa madalagan.
Dai ka na madalagan, no? Tumatanong, mga idol, kung tatakbo daw kami, mga idol. Para sa akin. Ayaw ko. Ang sarap mabasa. Kasi minsan lang ito mangyari.
Ay, ito, mahal na sila to.
Malnason daw to kasama. Ayan. Sheesh. Rain or shine tayo, mga idol. Walang tatakbo. Walang tatakbo dahil mahalnason tayo ngayon. Baka mapano tayo, mga idol. Dali ka, walang tatakbo, mga idol. <laughs> Ay, dumigdi ka na! <laughs> Run! Run, mga idol! Napakalakas na ng ulan. Hindi na natin to kaya. Sheesh. Yung kasama natin, mga idol. Ay. Takbo! Andito na kami, mga idol. <laughs> Madaming tao. Yan, oh.
So yun ho yan ang mga idol, oh. Tamang tukaw-tukaw sana sa mga bangko. Madami, mga idol, kasi naglalaro dito, mga idol, oh. Kaya nag-init naman yung puwet natin kakaupo dyan. Ayan. Di tayo nakapaglaro, mga idol. Yun, oh. Kami tamang upo lang dyan, mga idol.
So yun, what's up mga idol? Nanalo ng <laughs> hindi naglaro mga idol. <laughs> 50 pesos only. Walang kahirap-hirap. Umupo lang mga idol. Yan mga idol, oh. 50 pesos only. <laughs> Napakasaya. Yan mga idol, umuulan na naman pala mga idol. Uwi na kami mga idol sa Busdak. Nandito kami sa Barangay Langaton. Yes, yan, napakasarap ng ulan. Maglulugaw pa daw to sa Tanayad. Ay, sa Busdak pa pala yon. Hindi yung Tanayad mga idol. <laughs> Busdak pa yon. Hindi, ano yon, Tanayad yon. Pag sa Tanayad, Tanayad. Ang Busdak, Busdak. Yung ganun tayo mga idol mag-vlog. Yan, umuulan na mga idol pero wala tayong magagawa. <laughs> Dahil wala tayong masisilungan mga idol. Oo. Oh, basang-basa na yung sipin natin pero water <laughs> dispenser ini. <laughs> Water pump. <laughs>
Water plastic.
Yan, sinasabak natin yan mga idol para lang makakuha tayo ng views. Pag hindi nyo ito mga idol nag-react kayo, ayoko na mag-vlog. <laughs> Yun na nga mga idol, andito na kami sa medyo paahon na to mga idol. Oh. Dito kami mga idol dumadaan pag nagpupunta sa ano, Barangay San Pablo pag nag-aaral. Pero ngayon hindi na, ayaw ko na mag-aral mga idol. Tingnan nyo naman mga idol kung gaano kaulan dyan mga idol, oh. Pero napakasarap pagpaulan. Dahil nga sa panalo tayo ngayon. Nag-upo lang mga idol, nanalo tayo. So yun. Maraming salamat mga idol sa panonood. Please like and comment naman kayo dyan mga idol sa Rain or Shine natin na vlog. Oh, mga kasama ko. Yun yung isa mga idol. Oh, yung isa, yung nang iwan kanina. Parang walang kasama. Eh, ang mabuti nito mga idol, paunahin na natin yan. <laughs> So yan mga idol, oh, may van. <laughs> So yun, tatapusin natin ito mga idol na pagba-vlog natin dahil medyo maulan na mga idol, nababasa na yung <laughs> water dispenser natin. <laughs>